What's up mga kakalkal? Welcome back sa ating YouTube channel, Facebook uh, page, Facebook account. Alala nyo po ba yung kinalkal natin nung isang araw sa tabing kalsada? Yung maraming nakahintong kotse na nakatingin sa akin? Inuwi ko po yung isang bag noon pero hindi ko alam kung ano ang nakalagay. Pero nakit, na, ano, sinilip ko lang siya kasi nasa plastic bag siya. So, papakita natin, papakita ko sa inyo kung ano yung nakalkal natin. So, samahan nyo ako, di ba? Para alam nyo kung ano yung mga nakikita natin, ang nakakalkal natin at ilalagay sa ating balikbayan box. So, let's go! Ito siya. So, nakikita, naalala nyo na hindi ko siya nilagay sa box, ay sa plastic bag kasi naaninag ko siya na parang mga laruan ito. So, hindi ko alam kung anong mga laruan. So, first time nating makikita ito. Unang-una ay, alam niyo na ito, ginagamit sa pang-swimming ng mga bata. Yan. Ayan na, di ba? So, alam niyo na. Mm-hmm. Yung mahilig dyan sa manicurista, pwede itong lagyan ng mga ano, mga gamit sa pang-manicure. Alam niyo na. Di ba? Binubulak ko siya. Hmm, di ba? Tingnan natin baka may nakalagay sa loob. Okay, wala. Empty. Mm, may nakasulat Beyblade. So, ibig sabihin ito ay Beyblade na stadium. So, dito, nilalaro ng mga bata yung mga hinihila nilang <laughs> Beyblade. So, ito, oh, nakalagay Beyblade. So, dito siya. Ito ang stadium niya. So, ganyan siya. Style niya. So, yung may mga anak na may mga Beyblade, pwede ito. Bigay niyo sa anak niyo. Diyan sila. Laruan. Tada! Alam niyo na ito. Oh, nakalagay dito, kasulat dito ay First Builders Mega Blocks. Oh. So, ibig sabihin, ito ay binubuo ng mga bata. So, mga ganyan, di ba? So, may letters pa. Aba! So, mga three years old pataas siguro kaya na itong laruin. So, may mga kasama siyang ano, may mga kasama siya yung mga ano. So, hindi lang Beyblades ay blocks ang nakal dito. So, ayan, alam niyo na, mahal po yan. Siguro five hundred pesos.
Oh, ito ang hinihintay natin. Ito. Noah's Ark. Grabe oh. Alam nyo ba ito? Ito yung natatanggal. Tapos, meron siyang hug, ano dito, shape. So, ibig sabihin, meron siyang shape dito na sa loob. So, ayan. Aba, may bintana pa. Grabe oh. Dito siya, ano, yung Noah's Ark nga. So, ito shape. Meron tayong lion. So, it goes here, lion. Ito hindi. So, dito na lang ito. Mm, alam nyo na ito. It's a crocodile. Okay, dyan oh. Tada! Hanapin natin yung horse. Baka nandito. Uy! Okay, dalawang horsey, horsey. Dalawa mag-asawa. So, dalawa siya. So, dalawang horsey mag-asawa. Pasok ka na, pasok. Pasok ka na, pasok ka na. Yun. Isa. Dalawa. Okay. May Noah's Ark tayo. And a monster truck. Ta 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 ta. Siguro two hundred pesos, three hundred pesos. Talaga niya. So, bago yan. And a Play-Doh. Oh my God. Complete set ito ng Play-Doh. Grabe oh. Alam niyo na yung Play-Doh niya. Ha? Ha? Grabe oh. Play-Doh. May mga shape-shape pa yung mga lalagyan. Grabe oh. Guys, alam niyo na. Mga hilig ng mga kabataan na ay mga ba-, ano, baby. Mga five to pataas. Play-Doh. Dami oh. Okay. At meron tayong, oh, ito yung pang Play-Doh na shape ng Play-Doh. Dito siya, hinuhulma. So, alright, that's kasama ng Play-Doh yan. So, ilagay natin sa Play-Doh set yan. Oh, it's more animals. Ito, hindi ito animals. Pero, kasama yan doon sa ano. So, ito ay hindi ko alam. Para siyang may bala, oh. Tapos, Baka nila, may ano siya, may lagay ng spray ito. Tapos lumalabas dito hangin. Hindi ko alam ito. Pero may lagay ng battery. So baka panghangin something. Saka wala. Ah, mayroon pa siya. Isang elephant. So ibig sabihin doon ito. At Amazing Spider-Man. Kaso walang battery. Baka umano ito. Nag-aano ito. Tumutunog ng Spider-Man. Spiderweb, Spiderweb. So ayan mga kakalkal. Ah, first time natin nakita kung ano yung nadampot natin sa tabing kalsada. So, kung gusto nyo manalo ng Balikbayan Box, make sure guys, naka-subscribe kayo sa YouTube channel natin, manood ng video at mag-leave ng comments para alam ko na galing kayo doon. Plus, kailangan nyo nagsishare ng mga pinupost natin kung ano man yun. Kasi yun po ang rules natin. Pag nana-, nagsumali kayo na nanalo kayo na, tapos hindi kayo nagsishare, disqualified po. Saka dapat naka-public ang sinishare nyo para nakita nung nag-check. Kasi kung hindi niya nakikita, ibig sabihin naka, hindi kayo naka-public. Ibig sabihin, wala, parang hindi rin naka, naka-share yon. So kayo lang ang nakakita noon. Kasi hindi niyo naman friends yung, uh, nag-check eh. So, pag sinare nyo, wag sa friends lang, dapat naka-public. Okay? So, good luck sa inyong lahat mga kakalkal. Sana sa susunod na ating pagkikita sa YouTube Live. Abangan, malapit na lapit na po. Okay? Hindi lang balikbayan box guys ang binibigyan natin doon. Cash giveaway. Tapos minsan nagpapa-load tayo. So, ginagawa ko ito para sa inyo. Wala naman akong income dito. Kaya ang gusto ko lang, uh, support nyo. Diba? God bless sa lahat. Stay healthy, stay safe, para iwas sa sakit. Laging iinom ng tubig at kakain sa tamang oras. Sige, sa muli. <laughs>